Good morning, beautiful people! Marina Aga Bicolandia. Good morning, good morning, good morning. For today's video nga, ang aga ko nga lumabas ng bahay para bumili ng mainit na pandesal. At ayan nga, napansin ko na parang umulan yata kagabi. Marahil hindi ko lang namalayan dahil nga busy ako sa pagtatrabaho. At ayan nga guys, lampas alas singko na ng umaga yung paglabas kong yan. Pero talagang mapapansin yung madilim at madilim pa rin ang daan dahil nga siguro sa pag-ulan kagabi. Kaya ayan, madilim pa rin at wala pa rin katao-tao sa riles. Siguro ang sasarapan ng tulog nila dahil napansin kong sobrang lamig ng hangin at di ko naman talaga alam na malamig pala sa labas. Kaya ayan, hindi nga ako nakapag-jacket. Nanibago yata ako dahil ngayon lang talaga ako nakalabas ng ganitong oras. Dahil nga tanghali na lagi ang out ko sa trabaho, kaya ayan, bihira tayong makalabas ng mga gantong oras. Madilim pa nga talaga sa daan guys, kaya ayan nga naisipan kong buksan ang flashlight ng aking cellphone. At ayan, wala ka talagang mapapansin na tao dyan sa kahabaan ng riles na yan. Pero hindi naman ako natatakot maglakad sa ganyang kadilim na lugar dahil sanay tayo, dahil nga sanay tayong pumasok sa gabi. At ayan, narating ko nga yung kalsada. Napansin kong bukas na pala yung talipapa. Ang sisipag talaga ng mga negosyante, kailangan talaga nilang bumukas ng maaga para marami silang benta. Naalala ko tuloy, nung kabataan ko, bawal na bawal yung abutin kami ng tanghali sa higaan. Kailangan bago sumikat ang araw ay talagang gising ka na dahil pag hindi, maririndi ka talaga sa ingay ng nanay at tatay ko. Ayaw kasi nilang tinatanghali kami sa higaan dahil daw bawal daw yun. Parang hindi ka raw aasenso sa buhay kapag ka ganon. Kailangan bago daw sumikat ang araw ay gising ka na at nagsisimula ka na sa mga gawain. Kaya lumaki kaming ganun guys, hindi talaga kami inaabot ng tanghali sa higaan. At ayan, perfect. Bukas na talaga ang tindahan ng pandesal. Ang gusto ko talaga ay yung regular pandesal dahil nga may dairy cream kami sa bahay na nung New Year ko pa binili at hindi pa namin nauubos. Dahil nga hindi ako makabili-bili ng mainit na pandesal. Kaya lang, sabi ni ate, cheese pandesal lang daw ang available sa kanila. So ayan, nilakad ko yung kabilang talipapa. Pero hindi ko talaga alam guys na wala na pala talagang regular pandesal sa tindahan na to at kahit sa branch na to, cheese pandesal na rin yung available nila. Di ka naman lugi sa limang piso dahil ang lalaki nga. So wala na akong choice kundi bumili dahil sayang naman yung napakahabang nilakad ko kung hindi ako bibili ng mainit na pandesal. At saka alam ko naman na konting cheese lang talaga ang lagay nito, ang laman nito. So ayan, alam kong masarap na masarap pati ang pandesal nila dito dahil dinadayo nga ito guys. Bumili na rin pala ako dyan guys ng Milo dahil naubusan kami ng Milo sa bahay.
Para sa aking bunso. Ang tagal nga lang ni ating magbigay ng pandesal guys kasi nga may mga bumibili rin. Pero ayan, tiyagain na natin. May peanut butter din pala sila ditong tinda, kaya lang hindi kami mahilig sa peanut butter. Usually nakakalahati lang namin yung ganyang garapon kapag bumibili ako. Kaya ayan guys, yan yung kilalang pandesal bakery dito sa amin. twenty-four hours yata silang bukas. Pero sa kasamaang palad nga at hindi nga ako updated, ah, phase out na pala yung regular pandesal nila. So ayan. So habang nag-aantay ako, pa video-video, hindi alam na ate na bini-video-video ko yung bakery niya. At ayan na nga, bumili ako ng pang-almusal naming mag-iina. O diba, sulit yung haba ng nilakad ko. Inisip ko, ang haba ka na naman ng lalakarin ko pabalik at talagang madilim pa. Pero okay lang, parang iniikot ko talaga yung buong barangay namin para lang makabili ako ng pandesal. At ayan nga guys, kita nyo naman kahit yung kalsada basa pa. Siguro malakas yung pag-ulan kagabi, kaya lang talagang hindi ko namalayan. So ayan, pagkagantong oras, madilim pa dito sa amin, maraming eskinita, pero hindi nga ako natatakot maglakad sa gantong lugar kasi nga, alam mo na, kilala naman tayo ng mga tao dito kahit papaano. At ayan na nga guys, sasabayan ko siya ng pansit kanton. Magluluto tayo ng pansit kanton habang tulog pa yung dalawang bata. Gigisingin ko sila kapag ka ako'y nakapaghanda na ng almusal para kami sabay-sabay na mag-almusal dahil nga ako'y nakalag out naman at ang balik ko ay after one hour pa. So ayan, bumili nga pala ako kagabi ng pansit canton at hindi namin nakain. Kaya i-partner na lang natin siya sa dairy cream, pandesal, at nagtimpla na din ako guys ng kape. Ayan, kape sa akin, gatas na may kape sa dalaga ko at Milo sa aking bunso. At ayan nga guys, alam niyo ba, nakaprepare na yung almusal nila pero sila ay tulog pa. Kaya syempre bilang nanay, mag-iingay na naman tayo sa kakagising sa kanila. At ayan, nauna na nga ako umupo dyan sa upuan para kumain na rin dahil babalik na nga ako sa aking trabaho. Dahil ako'y nakalag out lamang ng one hour at inubos ko yung thirty minutes sa paghanap ng pandesal. So ayan, sabi ko sabay-sabay na kaming gumis, ah, kumain kasi ang sarap kumain pagkasabay-sabay. Nakalimutan ko nga palang ilabas yung dairy cream bago ako umalis. Kaya ayan, nung nilabas ko siya sa rep, ang tigas pa. Pero walang problema dyan guys, dahil nga mainit yung pandesal natin, so magme-melt talaga siya. So ginising ko na rin yung aking dalaga para nga makapag-almusal siya ng maaga. Sabi ko kung gusto niya pang matulog pa after namin mag-almusal, saka na siya matulog. So ayan. So ang sarap pagka nakakapag-almusal ka sa umaga, lalong-lalo na kapag kasabay-sabay kayong nakakapag-almusal, beautiful people. Relate na relate ba kayo sa mga ganyan? Yung sabay-sabay kayong nag-aalmusal, nagkakape.
Nagkukwentuhan, 'di ba? Kasi usually, lalo sa sa family, kapag ka nagsisipasukan na yung mga anak, hindi na nakakapagsabay-sabay kumain. Minsan sa isang araw, isang beses na lang kayong makakapagsabay-sabay. So ayan, ang kagandahan kapag sabay-sabay kayong kumain, nakakapagkwentuhan kayo bilang nanay, naka, naitatanong mo sila, nakakakuha ka ng update sa kanila, at uh, nakakapagkwentuhan, nakakapagchismisan, nakakakuha ka ng update kung anong nangyayari sa kanila sa araw-araw. At kailangan ko pa talaga diyang asikasuhin yung bunso ko kasi alam nyo kahit grade six na yan, talagang kailangan mo talaga siyang asikasuhin lalo sa pagkain dahil talagang hindi pa niya alam kung paano asikasuhin ang kanyang sarili lalo sa pagkain. Kapag hindi mo siya inasikaso, malilipasan talaga yun ng gutom. May sakitin ang bunso ko, kaya ayoko nalilipasan siya ng gutom. So ayan, sabi ko nga sumama sila sa video pero ayaw nila kasi nga mga bagong gising, o diba? Sarap ng pansit canton, lalo na yung chili mansi. Gusto ko sana siyang palamanan ng pansit canton yung pandesal, kaya lang hindi bagay dahil nga may cheese at kaya nga namin siya binili para nga maubos na tong dairy cream na to na nung New Year ko pa siya binili, guys. So ayan guys, yung mga hindi pa dyan kumakain, sabayan nyo na rin kami, mag-almusal na rin kayo, magkape na rin kayo at yayain nyo rin yung mga kapamilya ninyo, yung anak, kapatid, asawa, na sabay-sabay kayo mag-almusal, parang bonding time na rin. Minsan lang kasi nangyayari yan guys, lalo na pag busy-busy talaga ang bawat isa sa atin. Napalaban na naman nga yung kain ko dyan guys. Alam niyo bang hirap na hirap talaga ako mag-diet. Ang sarap pati nung pansit canton, maanghang-anghang, tapos mainit, tapos tamang-tama lang yung pagkakaluto ko. Sabi ko nga, bibilis-bilisan ko ng pagkain dahil malapit na akong bumalik sa trabaho. Pero at least babalik ako ng busog kaya hindi mainit ang ating ulo sa pagbalik sa trabaho. Maraming salamat nga pala guys sa panunood ninyo ng video ko. Thank you, thank you so much, beautiful people. Ang dami-dami ko laging ini-update sa inyo kapag ka ako ay sinisipag na mag-content, o diba? Alam niyo beautiful people, kung hindi dahil sa inyo, hindi talaga ako makakasahod dito sa aking pagiging content creator. Kaya maraming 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 salamat at kahit nga minsan wala akong post, ay hindi pa rin kayo nagsasawa na mag-engage sa akin. Ang laki ng utang na loob ko sa inyo, beautiful people. Kaya nga mahal na mahal ko kayo at sana lahat ng pagsuportang ginawa nyo sa akin ay may biyayang bumalik sa inyo. Pasasaan ba, beautiful people, lahat tayo ay uulanin ng blessings. Kaya ayan, yung mga hindi pa dyan nag-aalmusal, mag-almusal na kayong lahat. And again, from our family to yours, good morning! Happy Thursday, everyone! May you have a beautiful day and God bless you as always. Thank you so much for watching. Good morning, good morning, good morning, everyone.